Pag-usapan nga ho natin, baka meron ho tayong dapat na alalahanin, lalo na ho papalapit naman po ang bagong taon, katatapos pa lamang ng mga stressful activity. Wow! Oo, <laughs> tangina sa ating mga kababayan itong Pasko eh. Doc Rontgene Solante, chairman po ng Adult Infectious Diseases and Tropical Medicine Section ng San Lazaro Hospital. Doc Jean, Merry Christmas po sa inyo. Doc Jean, kamusta na po kayo?
Hi, Orly. Good morning and Merry Christmas din.
Again, maraming salamat sa pagtanggap sa amin napakaagang tawag. Meron ba kaming dapat na malaman? Meron bang dapat tayong masasabing significant observation itong mga nakaraang araw na mga pasyente sa ospital, lalo-talo na ho yung mga masasabi nating related sa holiday season na kanilang karamdaman, lalo na ho yung mga inuubot sinisipon, baka raw ho kasi mga kaso na pala ng COVID daw ho ito, Doc Jean.
Yes, Orly, no? For the past 2 to 3 weeks, no, pagpasok ng December, talagang tumaas yung mga admission natin na respiratory tract infection, no? Kagaya ng mga Yes, Orly, no?
Respiratory.
Kagaya ng pneumonia, no? And tingin namin dito ay triggered to because of the viral increase in the viral infection. Respiratory viral pa rin, kagaya ng influenza, may mga COVID din tayong na-admit, no? And alam naman natin, ang most of those admitted are really the vulnerable population, kagaya ng mga 60 to 65 years old. Sila talaga yung na-admit sa hospital because of severe pneumonia, no?
Mm-mm.
And then, maliban dyan, Orly, tumataas pa rin ang dengue. And then, for the past 2 to 3 weeks, nakita din natin na a mix of pneumonia, dengue. And of course, dahil sa pag-ulan-ulan, nandyan pa rin yung leptospirosis. Ito yung tatlong mga infectious disease na nakita namin sa hospital na in and out of the hospitals ang mga admission.
At ando doon lahat ng risk. Nagpupuyat, gabi na, may mga activity, nagkakakumpul-kumpul pa, bukod pa sa mga pag-uulan-ulan na ating nararamdaman. Ganun po ba? Nararanasan? Ganun po ba yun, Doc Jean?
Yes, tama ka, Orly, no? At alam naman natin, makikita mo ngayon sa mga crowded areas na hindi na nagsusuot ng face mask, no?
Yan pa.
And at talagang mga natatamaan dito yung mga matatanda at COVID is still with us. Dapat siguro yung mga matatanda, i-encourage pa rin natin na magsuot ng face mask, especially pag nasa mall dahil grabe ang tao sa mga areas na ito, no? Kagaya ng mga terminal. At alam naman natin, 2 to 3 days after, yung mga ubo-ubo na yan, sipon-sipon, sa mga bata or yung mga healthy population, okay lang yan. Pero sa mga matatanda, talagang hahantong yan doon sa pneumonia.
Wala naman tayong maituturing na lumabas o natuklasan na mild, mga mild case ng COVID, Doc Jean?
May mga mild cases na talagang sa bahay lang sila. Minsan nag-text mga patients natin, no? At hindi kailangang i-admit. Pero ang priority natin ngayon sa mga admission, yung mga may mga edad at may mga comorbidities. Kasi most of the time, no, sabihin natin, siguro 60 to 70% of them, talagang pag meron silang respiratory tract infection, ang complication nito, Orly, ang nakikita namin, no, yung stroke, at saka yung atake sa puso, no, myocardial infarction. So, yun yung mga kadalasang mga nakita natin ngayon.
Dapat pala pakiramdaman mo sarili mo dahil ngayong malamig ang panahon, gusto pa nga nila magbabad sa malalamig na lugar tulad ng Baguio. Bay, pakiramdaman mo pala bago ka pumunta doon at baka sakit na nga abutin mo, no, Doc Jean?
Yes, Orly. At siguro papalahanin natin yung publiko, no, yung may mga maintenance medication ng hypertension, ng diabetes, na dapat maski pumupunta kayo sa mga party, daming kinakain, huwag niyong kalimutan yung mga maintenance medications natin para at least naman hindi magiging makahantong doon sa severe infection.
Ayan. Ayun pa. Speaking of mga may diabetes at hypertension, kumusta naman po ang dagsa ng mga pasyente dahil sa sobrang kain, tumaas ang blood pressure, tumaas ang blood sugar, wag naman sana, pero iba humahantong sa stroke daw ho yata, Doc Jean.
Alam mo, Orly, ang trend dito, usually, hindi yan sila masyadong conscious sa mga naramdaman nila ngayon because they want to enjoy, no, the holidays. Sino bang gustong pupunta sa hospital? So usually, ang trend niyan, after the New Year, January, February, doon na yan, umaakit na yung mga na-admit because of uncontrolled hypertension, uncontrolled diabetes, including yung mga komplikasyon ng pagtaas ng BP kagaya ng stroke.
Mm-hmm. May mga inaatake pa sa puso, humahantong pa doon. Para yung iba nakakagulat, wala naman silang situation, wala naman silang kalagayang medical, pero pagdating ng Pasko, bagong taon, doon malalaman na meron pala mga bara-bara sa kanilang lalo sa kanilang puso.
Yes, kadalasan dyan, may mga sintomas na lang talaga yan. Pero alam mo naman, pag mga holidays, binabaliwala nila yan kasi nga gusto nilang to enjoy the season, no?
Oo.
So yun na yun, makikita nila after the holidays, makikita nila talagang meron talaga palang mga ganong klaseng kaso.
Mm-hmm. Ano ba talagang pangunahing sanhi nitong mga siguro kung may mga kaso man na tulad na nabanggit niyo, Doc Jean, yung stroke o heart attack, ano ba talaga ang pangunahing sanhi? Ito ba sa pagkain o maaring sa stress? Kasi ang iniisip natin pag medyo nagka-problema dahil sa stress, akala yung lungkot lang, yung pagod lang, o yung puyat lang dahil ilang araw nag-iinom at nagpapaparty. Pati pala yung sobrang saya. <laughs> Excuse me po.
Yes.
Nakaka-stress din pala yan, Doc Jean, ano?
Yes, tama ka. At saka alam naman natin ganitong klaseng mga panahon, no? Party, kulang sa tulog, no? At usually hindi nila naramdaman yan because they enjoy the season, no, with their families, no? So isa yan, maski sabihin mo pang nagsasaya yan, that's still a stressful situation doon sa mga puso nila.
Nagulat ako dun eh, yung may binanggit yan eh, sa isang medical report eh, yung halimbawa, isang linggo ka ng puro kasayahan, nagkakasayawan, kumakanta, sigawan, tawa ng tawa, eh napapagod din pala yung puso natin.
Yes, tama ka. Kaya napaka-importante, Orly, na even in those situations, dapat huwag kalimutan yung mga maintenance medication. Kasi sa mga ganyang klaseng situation, minsan talagang sa sobrang saya, nakakalimutan din nila na, uy, yung maintenance ko, na-skip ko ng 2 araw na, 3 araw na. Oo.
Okay. Doon sa mga nakikinig ngayon na may susundin yung payo ninyo, huwag kalimutan yung gamot, ang mga maintenance medicine. Meron ba silang pwedeng gawin? Halimbawa, pili nila, nakarami na silang kain ng balat ng lechon. <laughs> Makadot.
<laughs>
May naririnig kasi ko, tsaa, ganun. Pero minsan hindi raw pala ganun dapat eh, no? Yung may kape, may tsaang iinumin para malusaw, matunaw yung mga cholesterol sa katawan. Hindi ba effective yung ganun, Doc Jean?
Hindi yan ganun. Kasi it's really the amount of the cholesterol, the amount of the calories that you are taking that really takes toll doon sa katawan natin. So maski meron silang sinasabing pangontra, no? Yung pag-inom ng tsaa, pag-inom ng kape, no?
Ayan, oo.
The more it will only be putting stress because caffeine, coffee also has caffeine that can also increase the heart rate, no?
Oo.
So at least, no, yun yung mga ano, eat with moderation. At yung maintenance medication talagang maski sabihin pa natin ano, huwag kalimutan.
Ano bang nagiging sanhi minsan ng blood clot? Totoo ba na pagkain ito o it has something to do with your cells sa katawan o dugo, Doc Jean?
Yung blood clots na yan, yung mga usually it starts with mataas ang cholesterol ng katawan natin, no? And then it goes to the blood vessels, babara yan in the form of plaque, no?
Okay.
Ang tawag niyan plaque, parang bara na, no?
Mm-mm.
And then it will accumulate as time goes by.
Bara na, oh.
Hindi naman yan diretsuhan lang. It will accumulate. And then mga unang senyales na, wala ka pang symptoms. Pagtaas ng blood pressure mo, once that your blood pressure is increasing, magpatingin ka na. Pa-ECG ka, no? Patingin ka sa doktor, level ng cholesterol mo, because there are medications that can lower your cholesterol at lower the risk of yung pagbara nitong mga ugat, itong mga cholesterol plaques.
Mm-mm. Well, at least isa sa ating natutunan po sa inyo, Doc, eh, huwag maniwala na ang panunaw ng sobrang, sobrang cholesterol, eh, alcohol. Wala na, <laughs> wala na naniniwala doon, ano?
<laughs> Wala yan kasi ang alcohol din, Orly, grabe ang mga ano sa atay niyan, ha? So meron din tayong tinatawag na alcohol-induced hepatitis, no?
Mm-mm.
Pamamaga sa atay because of the alcohol. At medyo common dito sa mga nakikita natin, mga teenagers ngayon na malakas uminom.
Alright, pahabol ko na lang ito. Ano to, mahalaga tong mensahe nga aking natanggap dito. Meron ba dapat tayong alalahanin na maaring epekto sa ating katawan dahil dun sa mga bakunang ating kinuha laban sa COVID? Meron bang lumalabas sa pag-aaral ngayon na meron dapat tayong follow-up o meron tayong dapat gawin para maiwasan yung, kung meron man, ay negative effect ng mga COVID-19 vaccine, Doc Jean?
Actually, talagang yun ang minomonitor din namin, no? Mga infectious disease, kung ano yung mga long-term effect ng mga bakuna. So far, wala po tayong nakikitang long-term severe adverse effect ng mga bakuna at so far, we consider it as a successful intervention during the pandemic.
Mabuti naman kasi iniuugnay yan doon sa mga bata pa lang eh inaatake na ng puso, nag-stroke na.
Wala yon, walang kaugnay yon, Orly.
Alright. Doc Jean, maraming maraming salamat muli sa inyo. Thank you sa mga paalalang yan. Lalo-lalo na meron pa tayong bagong taon na pinaghahandaan. Thank you po, sir. Mabuhay po kayo. Merry Christmas, Doc Jean.
Merry Christmas, Orly, and thank you. Bye-bye.
Si Dr. Rontgene Solante, mga kapuso, isang infectious disease specialist ang inyo pong napakinggan.